Welcome sa Landas ng Pag-asa. Maikli lang po yung gusto ko sabihin ngayong araw na ito. Gusto ko pong basahin yung huling yugto ng ating magandang balita. Nanggagaling po sa Gospel ni Matthew chapter 9. Nung si Jesus po ay inimbita ng isang lalaki na sinasabi niya na isang leader na yung anak niya may sakit. At pagdating niya po too late na. Sabi ng mga tao namatay na yung anak nitong lalaking ito. At gusto ko pong basahin yung huling parte ng kwento. Pagdating ni Jesus sa bahay nung leader, nakita niya na ang mga musicians at ang mga taong nagkakagulo. Sabi niya, lumabas muna kayo. Hindi patay ang bata. Natutulog lang siya. At pinagtawanan nila si Jesus. Nang mapalabas na ng mga tao, pumasok si Jesus sa kwarto at hinawakan niya ang kamay ng bata at bumangon ito. Kumalat sa buong lupain na ang balita tungkol dito. Marami pong pagkakataon, di ba, na pag ikaw ay nagtiwala sa Diyos, pinagtatawanan ka ng iba. Sinasabi, ba't ka pa nagtitiwala? Ang dami na nangyayaring hindi maganda sa buhay mo. Ito pong kwento na ito, pinatunayan ni Jesus na kahit ano pong mangyari, darating pa rin siya, papasukin niya po ang gulo ng buhay natin. Lalapit siya, hahawakan niya ang ating kamay, at babangon tayo. Maganda pong simbolo ito ng mga pagsubok natin sa buhay. Minsan pinagtatawanan tayo na nagtitiwala pa rin tayo. Pero sa bandang huli po, hahawakan ng kamay ng Diyos ang mga taong nangangailangan katulad natin para bumangon tayo. God bless, and sana po itong konting paalala nitong magandang kwento na ito, mabigyan kayo ng pag-asa ngayong araw na ito. God bless.